sixteen na ka, ano? sixteen na ka kabanwahanan ang uh, mga barangay tanod sila na-releasean na sa financial assistance. twenty twenty-three na financial assistance. Uh, supposed to be mabaton nila ni sa nga December pa twenty twenty-three. Wala nila mabaton sa December twenty twenty-three ay tungod sa nga pila ka mga rasones.
Mhm.
Una, tungod sa nga eleksyon sang October thirty, twenty twenty-three.
Okay.
Kung diin may mga may mga punong barangay nga natapos na ang termino, may mga punong barangay nga nga wala mag, uh, nangin madinalag-on.
Mhm.
So, buot sing ganon, uh, madamo man barangay nga lain na ang uh, punong barangay.
Okay.
Tungod lain na ang punong barangay, may mga kapitanes man nga bag-o, ngayon isla nila ilang mga barangay functionaries.
Mhm.
Pareho na sa uh, treasurer, ay secretary, kag uh, iban pinang-islan man nila ang ilang mga members ng barangay tanod. So tungod siya na, that is one of the reasons nga na-delay ang pag-release ng twenty twenty-three nga financial assistance sa aton nga members ng barangay tanod. Isa pa ka rason ang sala perming spelling man lima na ka dokumento ang gina-require sa ila nga isumiter nila.
Ah, okay. Mhm.
Alin sa barangay, number one, certified list sang uh, members ng barangay tanod nila.
Mhm.
Number two, certification nga nakatanom sila kahoy.
Mhm.
Number three, inang uh, payroll. Number four, inang proof of identity.
Okay.
And number five, inang special power of uh, attorney nga uh, ina ina-authorize sila, na-issue nila sina ang uh, ang uh, kung sino man focal person nila, treasurer man o kung secretary, sa pag-process uh, kag sa pag-claim sina financial assistance dire sa Provincial Treasurer's uh, Office.
Mhm. Okay.
Naman ako isa ka sala spelling, uh, lain ang uh, spelling sa proof of identity, I D man o kung ano da, lain man spelling sa ibang nga dokumento.
Hindi magsibo.
Hindi magsibo. Iban pa gid nga isa pa ka rason dira man ini nabutang da sa ordinansa na ang uh, number sang uh, tanod may limit.
Ah, okay.
Sundon nang ang limit, kay ginhimo namon nga limit atong number sang tanod sa July thirty, twenty twenty sa master list ng D I L G Provincial Office.
Mhm. Okay.
Binutangan namon sa limit kay kung di nang pabutangan sa limit, wala sila control. Pagbalo nila gani nga may financial assistance, tendency para siya dugangan nila nga dugangan nila members ng barangay tanod.
Okay.
Ma, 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 mabudlay na na i-estimate nga di ta kabalo kung ipila idugang nila.
Ika-apat nga rason nga nga na-delay tungod sang suno sa provincial accountant, pag-abot sila office kag once may makita sila nga nga diferensya sa mga dokumento, ginabalik nila dayon.
Mhm.
Nabalik nila dayon sa focal person sa uh, gobernador, balik sa kabarangayan. Then madugay naman na magbalik diri sa ano sa provincial capital.
Ah, okay.
It takes time sa pagbalik diri. Amo pa gid ang isa ka, isa sa mga causes ng delay.
Mhm. Okay.
So naistoryahan na muna sa uh, pag-committee hearing. Mm-hmm. Kag in fact nag-agreed kami gani dito nga uh, ang twenty twenty-three nga financial assistance sa nga tanod sa mga wala pa nga nakakuha nga kabaranggayan, tinguhaan gid nga ma-release before the end of September twenty twenty-four.
Mhm.
Amo na. Kag ang twenty twenty-four nga financial assistance sang tanod nga na-schedule as per ordinance nga ma-release this coming uh, December.
December.
Ah, uh, siling ko sila, uh, Oktubre pa lang, preparahan nyo na dokumento nyo.
Mhm.
Agod nga ma, tinguhaan gid naton nga masigurado nga ma-release this coming December. Agod ma-comply naton ang uh, provision sa ordinance nga dapat ma-release sa tagsa ka Disyembre, pareho man sa B H W, B N S, B S P O kag daycare workers. Amo na. Kay siling ko, kung masunod nato na nga ma-on time ang release naton sa December, may rason na kita siguro sa paghingyo pagpangabay sa gobernador nga dugang-dugangan man for twenty twenty-five.
Mhm. Okay. So meaning sa inyo nga committee hearing, uh, nakita ang problema kag uh, subong uh, may mga solusyon na kamo nga ginaplastar para nga magdasig kag hindi na maatrasar ang pag uh, padagtag sang sini nga financial assistance.
O, naistoryahan namon sa pag-hearing kung ano himuon namon.
Okay.
No? Importante daw isa nga nag-prepare sa dokumento, dapat metikuloso.
Mm.
Maid-id agud malikawan na ang uh, sala sa spelling, sala sa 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 numero bla, wala naga wala nagatugma sa limit. Eh, base siguro ti ba na gina na, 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 ginadugangan nila basi man lang makalusot, no?
Mm.
Pero mm-hmm. Dapat comply gid nila ang limit sang number sang tanod sa barangay nila. Dapat metikuloso sila, no? Kag uh, kung ibalik sa provincial accountant, dapat ibalik nila dayon diri sa provincial capital. Agod nga nga matinguhaan gid ma-release twenty twenty-three financial assistance before the end of September twenty twenty-four.
Mm. So meaning sini ang ang halin sa barangay nga nagauyat sang papeles sang mga barangay tanod dapat mahugod gid sa mag-check sang mga dokumento kag dapat pag uh, dalaya diri kung anong mga diferensya dapat i-follow up niya gid para nga makurihiran dayon kung anong kakulangan.
Oh, dapat maid siya, metikuloso siya. Eh, ay nang mga sala na ti Uh, hindi man matabo na kung maid-id ang pag-check mo.
Mhm.
Uh, kung kaysa kapoy na ulo ta, no, kapoy na utok ta, ti kinahanglan relax ta nay obserbahan ko. Tapos uh, the following day kapin pa bag-o ka na bugtao, medyo preska utok mo, reviewhon mo bala, mm. na, da mo makita mga sala na mo. So kinahanglan metikuloso ka maid-id agod nga ma, malimitahan ang masubong sina nga sala nga nagakos ang delay sa pag-release ng uh, financial assistance sa atong members ng Barangay Tanod. Bert, subong, no, may record ko diri sa mga kabanwahanan nga naka, na, na release na.
Mm, okay. Mhm.
Kay may record man ko diri sa kabanwahanan nga ara na sa pipeline for release ang uh, financial assistance ng tanod nila.
Mhm.
Kay may, ara, may record man ko diri sa kabanwahanan nga wala pa nakaprocess.
Okay.
Bert, sa First District, ang uh, kabanwahanan nga nga narilisan na ang Tigbauan, Igbaras, kag Tubungan.
Mhm, tatlo.
Na-release na ang financial assistance nila siya sang ila sa mga, mga members ng barangay tanod nila. Ang uh, San Joaquin gina-process.
Mhm.
Ang Guimbal, Miagao, kag Oton wala pa kasubmit sang ilang uh, dokumento. Uh, so dapat ni mga tanod sining tatlo nga banwa, Guimbal, Miagao, kag Oton, dapat ni follow up nila sa ila liga president nga ano, follow up na sa kapitan nila kay follow up sa kapitan lang sa liga president nila agod ma ma-prepare na dokumento kag masubmit na diri sa provincial uh, capitol agod na process na. Sa segundo distrito, ang uh, banwa nga na-release na incentive sa o kung ang financial assistance sa ila tanod, Zarraga gid lang.
Saraga gid oh.
Sa segundo distrito. Gina-process ang iya sang Leon kag iya sang New Lucena.
Mhm.
Oh. Ang wala pa kasubmit sang ila dokumento, uh, required documents pa, sa pag, para ma-release ang uh, financial assistance sa ila tanod, amo ni nga banwa ang wala pa nakaprocess sa second district, Alimodian, Leganes, Pavia kag San Miguel.
Leganes. Apat.
Ang ginapangabay naton ang mga Liga President ng apat ka banwa, Alimodian, Leganes, Pavia kag San Miguel, ngay process na ninyo ang, ang mga dokumento, required documents, agod uh, kay sumite, i-submit diri sa provincial capitol, sa focal person sa uh, opisina sa gobernador sa Tanod Assistance, agod nga ma-process na kag uh, eventually ma-release ang financial assistance sa uh, mga tanod sa inyong uh, kabaranggayan dira sa Alimodian, Leganes, Pavia kag San Miguel.
Mhm. Okay.
Sa third district naman, Bert, Ang uh, banwa nga na-release na ang uh, financial assistance sang ila tanod amo ang Bingawan, Cabatuan, kag Janiuay.
Okay.
Gina-process ang Badiangan, Lambunao, Maasin kag Calinog.
Mm-hmm. Tatlo.
Kag uh, Amina na-release naman, no?
Okay.
Isa na lang ka banwa sa third district ang wala ka-submit sa uh, requirements para ma-release ang financial assistance sa sina nga banwa. Ining banwa sang Pototan, no?
Pototan.
So, kung sino man liga presidente ra, napangabay nato ni process nyo na ang ano. Comply nyo ng requirements, process, dalon diri sa Kapitolyo, agod nga ma-process man dire, agod uh, ma-release ang financial assistance sa, sa inyong mga tanod dira sa banwa sang Pototan.
Mm.
Sa fourth district naman, Bert, ang uh, nareleasan na amo ang Dumangas kag Dingle.
Okay.
Gina-process for release among iya sa Anilao kag San Enrique.
Mm-hmm.
Ang uh, ang uh, wala pa kasubmit sa uh, requirements for the release ang ila members sa Barangay Tanod, financial assistance sa ila members sa Barangay Tanod, ang Banwa San Dueñas kag Banwa San Passi City, ah, kon City o kon Passi City.
Ang pasis. Ah, okay. Dua.
Amo na sa fourth district. Sa fifth district naman, malayo ni pero tayo mo ning uh, distrito nga damo ka banwa, damo nga kabanwanan na release na sa financial assistance <laughs> amo na ganing irony, malayo na sila. <laughs> Pero pero damo na kakabanwanan dito na release na sa financial assistance.
Pero uh, mas dasig pag-comply. Okay.
Financial assistance para sa tanod. Ang nakabaton na sa financial assistance alin sa provincial capital sa uh, financial assistance for for tanod amo ning uh, mga kabaranggayan sa Barotac Viejo, kabaranggayan sa San Rafael, kabaranggayan sa Carles, kabaranggayan sa Ajuy, kabaranggayan sa Estancia, kag subong man sa Lemery.
Mm. Mm. Okay.
On process ang uh, iya sang banwa sang Batad.
Batad. Uh,
Uh, ang wala pa kasumiter sa dokumento, required documents para ma-release ang financial assistance ng ila uh, members ng Barangay Tanod, ang banwa sang Concepcion, banwa sang Dionisio, kag banwa sang Sara.
Mm. Okay.
So sa mga Liga Presidents, kinapangabay naton nga i-sumiter nyo na ang uh, mga requirements diri sa provincial capital agod na process na kag uh, hindi magdugay ma-release na ang financial assistance sa sa mga barangay tanod nyo dira sa banwa sang Concepcion, San Dionisio kag Sara.
Mm.
So manang update parte sa status ng kabanwahanan nga Uh, kung diin ang banwa nga narilisan na, din banwa wala pa marilisan, din banwa nga tungod gina-process, kag din nga banwa nga wala pa marilisan tungod wala pa sub- kasubmit sa mga documentary requirements.
Okay. Mm. So sa imong part, uh, anong mensahe nga mapalabot mo sa aton mga barangay tanod kay ti uh, gin, ginahimakasan sa imong komitiba nga maklaro ini tanan, maintindihan kung diin ang mga diferensya, ano ang dapat mangin obligasyon man sang aton mga tanod para nga makuha nila ini nga financial assistance, ano mabulig nila?
Ang aton members ng barangay tanod nga wala pa nakabaton sa financial assistance, y- uh, usually maka-receive ako diri sa ano sa uh, tawag ninyo, communication ninyo kung saan o mabaton.
Mm.
So advice ko sa inyo, i-follow up nyo sa inyong uh, barangay captain.
Mm.
Kag uh, in turn, i-follow upan sa uh, inyong barangay captain sa sa presidente sa liga ng mga barangay. Mm. Amo lang na follow up lang permi. No? Kay ako nagapati nga ano nga prokurahon gid ni sa nga mga kapitanes kag presidente sa liga ng mga barangay kay ti, hindi na sila gusto nga maglain buot sa mga tanod sila. Mm-hmm. Iba niya kabanwahanan nakabaton pero inang banwa nila ya wala nakabaton. Mm-hmm. So kag uh, uh, sa mga mga tanod naton sa mga kabarangayan diri sa probinsya sa Iloilo, ginatingwaan gid naton ni nga ma-release, no, sa inyong financial assistance ninyo kay hindi man ta gusto nga maglain buot yung nga nakabaton niya B H W, B N S, B S P O kag workers pag, pero kamo ya wala makabaton. Pero bululigan ta ni tanan nga mangin on time na ang release ang twenty twenty-four nga financial assistance. Tinguhaan naton nga ma-release sa Disyembre ng twenty twenty-four man ang twenty twenty-four nga financial assistance. Kaya kung mamo, mahimo nato na, may rason na kita sa pagpangabay sa gobernador nga dugang-dugangan ini for uh, twenty twenty-five nga financial assistance sa atong mga tanod diri sa probinsya sang Iloilo.
Mm-hmm.
Kaya tungod sini, uh, tingwai gid ninyo nga ipadayon gid ninyo ang inyong uh, dalayawon voluntaryo nga serbisyo para sa pagmintinar sang kalinong kag katawhay sa atong mga kabaranggayan diri sa probinsya sang Iloilo in particular, kag uh, para gid sa kalinong kag katawhay sa atong probinsya in general.